Idol, tara po, kumain po tayo. Ayan na po ang ating pagkain at ang ating ulam is tiyula itom. O, di ba? Himigop tayo sabaw. Maanghang lang. Sobrang anghang mga idol ng ano, yung sabaw. Ayan. Tiyula itom. Kaya nga po nagganyan ang ano niya, yan, ganyan na ang kulay niya kasi po. Yung niyog po, sinunog po. Kape-kape pa tayo dyan. Sa amin kasi po, sa kasal, hindi talaga nawawala ang ano, yung tiyula itom. Yung malaking kawa pang pinaglulutuan ng tiyula itom. At sa mga hari raya, o kaya kung may ano. At yun lang po mga idol, hanggang dito na lang po muna. Tatapusin ko muna po ang aking pagkain at puputulin na po ang aking video. Try niyo mga idol maggawa ng ano, magluto ng tiyula itom. Masarap yan.
Maraming maraming salamat po sa panonood. Hanggang dito na lang po. Bye-bye.